Kumusta mga kaibigan? Isang mapagpalang gabi sa atin lahat. At uh, nandito na naman nga po tayo upang maghatid sa inyo ng mga tips, mga impormasyon, kaalaman at mga ideas patungkol po dito sa bansang Lithuania. At ang pag-uusapan nga po natin ay patungkol po ito doon sa comment ng ating kaibigan or ng ating subscriber na nabasa ko po ay talagang dapat po natin bigyan ng pansin or dapat po natin uh, ma-share sa ating mga kababayan para po ay maging aware po sila at lalong-lalo na po doon sa mga interesado or mga nag-a-apply po dito sa bansang Lithuania. So kaibigan, nandito na po ang kasagutan sa iyong katanungan, no? Na nawa ay maging maliwanag sa iyo at uh, huwag mong kalilimutan i-share ang video po natin para matulungan din po natin ang ating mga kababayan, ang ating mga kaibigan na mga nag-a-apply po dito sa bansang Lithuania. So babasahin ko ang katanungan ng ating kaibigan o ng ating subscriber. Ang sabi niya, Sir, ask lang po, may posibilidad po ba na kahit di pa makapag-B F S at Migris may T R P na pong dumating galing sa bansang Lithuania? So ito po ang ating pag-uusapan sa ngayon, no? Pero bago ang lahat, ano mga kaibigan, kung bago ka pa lamang sa ating channel, don't forget to subscribe sa ating YouTube channel, KuyaRichvlogs, at i-hit mo na ang notification bell all para lagi kayong updated sa ating mga videos na ina-upload, no? Dahil napakarami pa po nating pag-uusapan patungkol po dito sa bansang Lithuania. At kung ikaw, kaibigan, ay nakapanood sa video ito, don't forget to like and share sa ating kababayan, sa ating mga kaibigan, para matulungan din po natin sila, para din po ay maging aware po sila sa ganitong sitwasyon. So tayo po ay magpapatuloy na sa ating mga pag-uusapan. Alam niyo po ano mga kaibigan, base doon sa katanungan po ng ating kaibigan or ng ating subscriber, na kung posibilidad ba na magkakaroon ka na agad ng T R P na hindi ka pa dumaan sa V F S or Migris. Malabo po yun mga kaibigan. Even si employer or si agency ay hindi po nila pwedeng gawan ka ng T R P or kuhanan ka ng T R P sa Migris para ikaw ay mapaalis agad patungo dito sa bansang Lithuania. Depende siguro sa visa mo kung uh, yun ay uh, uh, mabilis ang visa lang. Siguro pwede yun. Pero pagdating doon sa T R P ay dumadaan po talaga sa tamang proseso.
Even ang mga student, ang mga Filipino workers, ang mga direct hire po dito ay dumadaan po sa V F S at Migris. No? Ang nagagawa lamang ni employer, ano mga kaibigan, ay siya po yung uh, nagiging sponsor po natin kung tayo po ay workers, no? Foreign workers. Ang uh, employer po ay ang siyang nagiging sponsor po natin, kaya po tayo nakakapunta po dito sa bansang Lithuania, or sila po yung nagiging padrino po natin. No? Dahil hindi ka po basta-basta i-issuehan ni immigration or ni Migris ng T R P kung wala ka pong employer dito sa bansang Lithuania, no? And then doon naman sa mga student, ano, yun po ay may mga purpose po sila. Marami din po silang pinagdadaanan uh, bago po sila nakakapunta po dito. Yun po ay may mga show money po yun, yung mga student po yun. Dahil sinisiguro po ni immigration or ni Migris na kapag pumunta po tayo dito ay hindi po tayo mapapariwara, no? Tayo po ay uh, mayroon po tayong madadatnang trabaho kung tayo po, tayo po ay workers. Kung doon naman sa mga student, kaya po may show money sila dahil upang masiguro na si, na si student po ay kaya niya pong tustusan ang kanyang sarili dahil wala po siyang trabaho, no? Siya po ay nag-aaral, no? At uh, doon naman po sa mga direct hire ay halos ganun din po ang proseso sa mga uh, workers. Kaya hindi po pwedeng mangyari na tayo po ay maiisyuhan ng T R P na hindi po tayo dumaan ng V F S at interview ng Migris. Dahil lahat po ng nabanggit kong yon, ano, ay dumadaan po yon sa V F S at Migris. At kaya po tayo nag-B F S at nagbibigay po tayo doon ng mga documents at nagbabiometric po tayo doon para po yon sa ating T R P, no? Dahil tayo po mismo personal ang nag-a-apply ng ating T R P or visa dito po sa bansang Lithuania. Kaya mga kaibigan, sa lahat po ng mga nag-a-apply po dito sa bansang Lithuania, kapag iba po ang proseso ay medyo delikado po yon. Maliban na lamang ano, kung binago na ang, uh, ang uh, pamamaraan ng pagkuha ng T R P dito sa bansang Lithuania, kung pwede na si employer. Pero kaibigan, sinasabi ko, malabo po yon. Dahil sa ngayon, wala pa pong update ng ganon at wala pa pong nangyayaring ganon. Lahat po dumadaan ng V F S. So balik po tayo doon sa V F S. Kaya po tayo nag-B F S dahil nag-magbabiometric po tayo doon, no? At uh, magbibigay po tayo ng mga requirements, At pipicturan po tayo doon, may konting interview sa V F S. Yun po ay Visa File System na sila po ang otorisado na mag-process ng T R P po natin dito sa bansang Lithuania. Kaya po ang mga requirements po natin, mga documents po natin, yung biometric po natin, yung picture po natin, ay ipinapadala po yon dito sa immigration or sa Migris ng bansang Lithuania para ma-issuean po tayo ng T R P. Then kapag na-receive po ni Migris ang mga documents po natin, ay mag-i-email po si Migris sa atin para bigyan po tayo ng uh, uh, schedule para po sa physical interview. Online po yun, ano, mga kaibigan. Bibigyan po tayo doon ng araw at anong oras para po tayo ay ma-interview face to face, no? Sa through online po yun, no? Sa cellphone po yun, mga kaibigan, or sa laptop. And then, kapag tayo po ay na-interview na ni Migris at tayo po ay pass, no? Pasado po tayo. So, may marireceive po tayo na decision was made to issue, din pangalan ninyo, na may issue na kayo ng T R P. Yun po ay sigurado na po yun at aantayin nyo na lamang po ang T R P po ninyo kung kailan po yun ma-process at kailan po yun mapapadala sa bansang Pilipinas, at doon po yun sa V F S ipapadala, ano, mga kaibigan, at doon po ninyo kukunin yon, no? Antayin nyo lamang ang email po ni Migris kung napadala na sa Pilipinas at ready to pick up na po ang inyong T R P. So ang T R P po natin, ano mga kaibigan, ang tagal po niyan ay umaabot po ng forty-five days to ninety days process po ang ating T R P, no? At kung mabilis po ang proseso, ay minsan po after po natin na interview sa Migris, kung tayo po ay pasado, pag uh, mabilis po ay wala pang forty-five days, dumadating na po yon. Pero ang uh, maximum lamang po na sinasabi ko na process po ng T R P ay forty-five days to ninety days process yon. Kaya doon sa mga kaibigan po natin na di pa po nakakatanggap ng email at di pa po uh, dumadating ang T R P, ay medyo patient po tayo at uh, antay-antay lang po tayo. Darating po yon, ano, mga kaibigan, kung tayo po ay pasado po sa interview. So yun lamang, ano, mga kaibigan, nawa ang video ito ay nakatulong po sa inyo at nagkaroon po kayo ng mga ideas, mga impormasyon, mga tips patungkol po sa mga video po natin. Huwag po ninyong kalilimutan, i-share po ang video po natin para doon sa ating mga kababayan, sa ating mga kaibigan na mga interesado po dito sa bansang Lithuania. So yun lamang, ano, mga kaibigan, God bless po. Mabuhay po ang sambayanang Pilipino at huwag niyo pong kalilimutan, always pray to God, no, para po sa lahat ng mga desisyon po natin. God bless po, mabuhay, God bless.